Isang mapagpalang araw nga pala ngayon mga kamototech. Ngayon nga palang araw na ito, gamit ko nga pala yung G S ko. At magpapalit tayo ng bagong gulong. Maghahanap nga pala ako ng gulong ngayon na sasakto sa G S ko na to. Kaya bumabiyahe tayo ngayon. Pinag-iisipan ko pa kung anong size yung ikakabit ko, pero balak ko dagdagan ng laki yung ikakabit ko na gulong. Balak ko sana ikabit sa hulihan nito ay seventeen by seventy by one fifty kasi yun yung pinakasagad na pwede dito sa kanyang hulihang gulong. Sa unahan naman ang ikakabit ko siguro ay seventeen by eighty by one hundred ten. Sana makakita tayo ng gulong na ganong sukat kasi dito sa amin medyo mahirap maghanap ng malalaking gulong dahil hindi na masyadong marami yung, ah, tindahan dito. Kaya yan, bumabiyahe tayo ngayon. Sana makahanap tayo mga kamototech. Medyo pudpud na rin kasi talaga yung gulong niya mga kamototech, kaya kailangan ko na talagang palitan kasi madulas na talaga siya. Eh alam mo naman tayo pag nagpapatakbo tayo medyo minsan ginaganahan naman tayo magpatakbo, kaya kailangan talaga bagong gulong para matesting agad natin to. Buti nga ngayong araw mga kamototech, medyo maluwag-luwag yung schedule natin kaya naisingit ko na makapaghanap tayo ng gulong na ipapalit sa motor na to. Dahil ito na yung lagi kong ginagamit ngayon eh. Dahil napakasarap niya talagang i-drive, talagang kumbaga para sa akin dito yung driving natin dito one hundred percent talaga, kaya gusto ko condition siya para safe tayo palagi sa mga rides natin. Saka may biyahe nga pala kami sa susunod na linggo kaya kailangan ko talagang asikasuhin to. Medyo malayo-layo pa naman yung biyabiyahin namin. Bala kasi naming mag out of town ng mga boss kaya kailangan ko na talagang papalitan to. Nandito na nga pala ako sa shop na napili ko na dito na lang bumili ng gulong. Ayan, binabaklas na nga pala ni Kuya yung hulihang gulong. Yan daw yung uunahin niyang palitan. Ang nakakalungkot lang dito mga kamototech ay wala yung gusto kong gulong, kaya napilitan na lang ako na mag-adjust na lang kung ano yung available nilang gulong. Kaya ang maipapalit ko nga lang palang gulong dyan ay seventeen by seventy by one forty. Wala sila ng one fifty kasi na available. Yan, binabaklas na nga pala ni Kuya yung gulong. Medyo iniipit-ipit niya pa yan eh. Nakakatuwa din panoorin. Tingnan ng mga kamototech, oh, pudpud na pudpud na yung gulong niyan kaya talagang palitin na. At yun, yan, sinalpak na nga ni Kuya para tanggalin na yung goma sa mags.
Nakalimutan ko nga palang tanungin si Kuya kung ano yung pangalan niya kasi nung mga time na yan, busy-busy ako mag-video. <laughs> Hindi ko na natanong yung pangalan niya. Pero si Kuya sanay na sanay magpalit ng gulong, iniingatan niya talaga yung mags para huwag magasgasan. Kaya saludo ako sa iyo, Kuya. Napakalupit mo talaga. Yan, medyo sinusungkit-sungkit niya pa dyan eh. Hindi, gusto ko sana ma-experience na magtanggal niyan kasi sa shop namin, nakabili na rin kami ng pantanggal ng gulong na ganyan. Kaso wala kasi kaming gulong pa na mga available. Kaya hindi ko doon napapalitan. Yan nga pala itsura niya pagbaklas mga kamototech. Ayan na nga pala, hinubaran na nga pala niya yung gulong. Yan nga pala yung gulong na ipapalit natin sa hulihan. Tinanggal na nga pala ni Kuya yung mga plastic-plastic pa dyan. At ayan, medyo nilalagyan niya pa ng pampadulas para, sabi niya sa akin, para smooth na smooth daw. Dapat daw talaga nilalagyan niya sa gilid para salpak na salpak at walang maging singaw para hindi lumambot yung gulong. Yan na nga pala mga kamototech, oh. Inilalapat niya na yung goma dun sa mags. Grabe, napakalupit talaga ni Kuya gumawa. Noong mga time na nga pala na yan, malapit niya nang matapos yan. Tapos sabi niya sa akin, lalagyan niya na rin daw ng sealant yung loob para, kasi may pre-sealant yan eh, para iwas flat daw kung sakaling mapako siya o may tumusok sa gulong. Yan, lumabas nga pala ako niya. Para ipakita ko nga pala sa inyo yung mga service na meron sila mga kamototech. Ayan yung mga service na available sa kanila mga kamototech. Kaya kung gusto niyo magpagawa, pumunta lang kayo dyan sa Malvar Street nga pala yan dito sa Puerto Princesa. At ayan mga kamototech, ah, kinalsuhan na nga lang pala ni Kuya yung gulong para hindi niya napadaanin sa pito yung sealant. Doon niya na ipinasok kaya ang bilis niya lang sinalin. Napakagaling talaga ni Kuya, napaka ganda ng diskarte niya para hindi na siya mahirapan na ilagay pa doon. Kung sa pito mo kasi padadaanin yun, nako, napakatagal nun. Kinakabit niya na nga pala yung huli ang gulong mga kamototech. Nung tinitingnan ko nga pala habang kinakabit niya, puging-pugi na ako talagang, kumbaga, grabe. Sabi ko, ayos na ayos ito. Subukan natin to, sana maging makapit siya kasi yun talaga yung hinahanap ko talaga. Yan, sabi niya sa akin. Medyo kinakalawang-kalawang na raw yung ano ko, mga tornilyo nung ano na yan, kaya medyo nahihirapan siya ipasok. Sabi ko kasi sa kanya, medyo matagal ko na po kasing hindi nababaklas yan.
At ayun na mga kamototech, inadjust niya na rin nga pala yung kadena nun. Tapos na isalpak niya na. Ayan, uh, hinawakan ko nga pala yan kasi tingin ko puging-pugi talaga ako nung nakakabit na yung bagong gulong niya. Yan, bagay na bagay. At ayun, binaklas niya na rin nga pala yung unahan mga kamototech. Same process lang din nga pala yung gagawin niya. Ganun lang din daw. Sabi sa akin ni Kuya, yung mga ganitong unit daw talaga, halos karaniwan daw talaga ganitong gulong lang yung ipinapalit nila. Kasi pag sobrang laki na daw masyado, mabigat daw talaga eh. Nababawasan na yung high speed niya. Kaya sabi ko, sige, pwede na yan. Laban na ako dyan. Sa mga gusto nga palang malaman yung price niyan mga kamototech, inabot nga pala ako dyan ng five four. five four nga pala yung inabot niyan. Yun ang pinakamasakit sa lahat eh. Yung magbabayad ka na pagkatapos. Yan nga pala mga kamototech, tatanggal niya na rin nga pala yung plastic ng gulong. Yan na nga pala ikakabit natin sa hulihan. Ang size nga pala niyan ay seventeen by eighty by one hundred. Ay masyado na malaki pag one ten kasi hindi na masyadong malaki yung sa hulihan, kaya sakto lang siguro yan. Malapit na nga palang matapos ni Kuya yan. Yan, unahan na yung ginagawa niya kaya excited na ako dyan. Napakabilis niya lang gumawa kaya hindi ako na boring habang hinihintay ko matapos yan. Kasi sanay na sanay na talaga si Kuya. Tapos sabi niya sa akin, pag sa unahan daw, kailangan daw nakabaliktad yung parang mga spike niya na yan. Yan daw yung tama para daw mas makapit. Para daw kahit uh, i-backing ko siya, talagang hindi daw dudulas yan. Kaya magbaliktaran yung ikot niyan. Yan na pala mga kamototech, malapit na matapos. Oh. Excited na ako yung mga oras na yan. Makakauwi na tayo kasi magtatanghalian na rin yan. Nagugutom na ako ng mga time na yan eh. At yan na, gagamitin niya na yung mahiwagang martilyo niya para ipasok ang sealant. Tuwan-tuwa ako dyan sa nagawa ni Kuya na yan kasi napakagaling ng diskarte niya na yan. Walang kahirap-hirap maglagay ng sealant. Kasi yung iba nakikita ko nilalagay nila sa pito pa eh. Eh, ang tagal-tagal. Siguro pag tinatamad kang baklasin yung gulong, ayaw mong ibuka. Kaya sa pito na lang nila pinapadaan, pero napakatagal nun isalin pagka ganun. Kahit hindi pa nakakabit yung sa una na yan, tingin ko bagay na bagay talaga yan pag kinabit yan. Ayan nga pala yung mga paninda nila mga kamototech, napakaraming mabibili dyan.
Yan, malapit na malapit nang matapos yan. Konting-konti na lang. Tingnan naman yung tindig niya ngayon mga kamototech. Talagang bagay na bagay sa kanya ngayon yung bagong sapatos niya na yan. Kaya tingin ko magiging maganda performance na ito ngayon. Pwede na tayong bumira ng bumira ngayon kasi makapit na yung gulong natin. Hindi kamukha nung nakaraan. Ang dulas-dulas. Yan, poging-pogi na naman yung G S natin. Talagang kondisyon na siya. Pwede na talaga siyang bumiyahe ng malayo ngayon. At yan mga kamototech, nung mga oras na yun nga pala, tapos na yan, nakabayad na rin ako. Grabe, sugat na sugat yung bulsa ko niyan. Pero okay lang, mukhang worth it naman. Taka bagay na bagay sa kanya. Nakaalis na nga pala ako sa shop niyan mga kamototech, pauwi na ako niyan. Huminto ako kasi chinecheck ko yung gulong kung lumuwag yung ano, kasi ganun ako pag nagpapagawa, chinecheck ko talaga yung pagkakakabit kung ayos ba, kasi mahirap yung bira lang tayo ng bira tapos wala pala sa kondisyon. Yan, tinitingnan ko siya kung okay naman. Napakakapit nga pala niya mga kamototech, kaya ayos na ayos din talaga yan. Saka bagay na bagay sa kanya mga kamototech.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Yan mga kamototech, nakarating na nga pala tayo sa garahe. Ito nga pala yung pinalit nating gulong, Beast nga pala, Beast Flash. Ang size nga pala nitong ulian mga kamototech ay, asan ba yung size nito? Um, ang size nga pala niya ay, ewan ko kung nakikita nyo. Medyo malabo eh, madilim kasi. one forty by seventy by seventeen. Yan nga pala yung pinalit natin sa likuran. Tingnan niyo allowance. Ayan mga kamototech. Pwede pa eh, one fifty sana ang gusto kong ikabit. Eh, hindi ako makahanap ng one fifty na size ng gulong ng Beast. Kaya meron yung isa, mahal kasi. Kaya yan na lang yung pinalit ko. Ayan. Okay naman yung sa likuran niya. Pumogi siya. Ang ganda. Bagay na bagay. Tapos ito nga pala yung harapan niya.
Ang pinalit ko nga pala sa harapan mga kamototech, one hundred by eighty by seventeen. Medyo bumigat siya ng konti kasi medyo lumaki yung gulong niya, pero the best. Napakaganda, napaka-solid. Tinesting ko agad. Napakakapit niya. Siyempre bago pa, titingnan natin. Uh, pag tumagal tong gulong na to, i-review ulit natin siya kung maganda talaga. Tapos ayan yung allowance niya dito sa G S O. Laki pa oh. Uh, kasya, kasya, kasya pa isang daliri oh. Sa gilid, kasya pa isang daliri. Pwede pa sana to lakihan ng one ten eh. one ten sana ilalagay ko to sa likod one fifty, pero wala, kaya one hundred by one forty na lang nilagay ko. Ayan siya. Yan na mga kamototech, grabe. Ayos na, pwede na tayong bumiyahe ng malayo mga kamototech. At salamat nga pala sa nakapanood ng video na to. Huwag niyo naman kalimutan mag-like, share, and comment. At maraming salamat nga pala sa inyo mga kamototech. Lagi lang tayo mag-iingat sa bawat rides natin sa araw-araw ng ating buhay. Tuwing hahawak tayo ng manibela bago tayo sumilinya doon, magdasal muna tayo para lagi tayong safe. Ito nga pala ang inyong Kamototech. Signing up.